So hi guys, kumusta kayo? Ayan guys, ah, bago ah, pagkatapos ng birthday ni Koa guys, eh, kinabukasan, pumunta kami ng swimming
Ah, maligo na lang siguro rin
Naman kay bado siguro dito.
pool, eh, pinag-swimming ko siya guys para happy naman siya sa birthday niya.
Na?
Ayan, tuwang-tuwa guys, oh, nakita niyo ba yan? Tuwang-tuwa siya sa <laughs> ginagawa niya. Ah, pagkatapos namin dyan guys, um, umuwi muna kami, bumalik muna kami sa part, ah, sa ano, sa kwarto.
Oh, man ay pagmandara kay kamao man ko.
Tapos pagkatapos bumalik kami guys para ipaliguan siya, para happy naman siya sa birthday niya. Ayan guys, yung bibi natin guys, ah, binigyan siya natin siya
Balik ta nga re para andama isa nga to imong bado kay mukaon sa puko.
So guys, uh, dito kami sa ano guys, uh, birthday ni Kuwa.
ng ano para pag ano, maligo. Ayan, ayan na guys, ah, babalik na ako dyan.
Pag ano, so nag-check-in kami dito sa kami yan, ito hotel na to.
Kumuha lang kasi ako ng bihisan niya at saka sa akin na rin para mag-ano kami, mag-swimming kami.
Bali, dyan nag-birthday yung bibi ko guys, si Kuwa. Ayan guys, ang ganda ng ano.
So panoorin nyo guys, nag-swimming kami dyan dalawa ni Bibi Koa guys.
Yan. Kita niyo yan? Ganda ng mga bulaklak guys.
Ganda ng bulaklak guys, oh, kung napansin nyo.
So doon kami sa pinakataas guys, kaso uh,
At saka ano, please subscribe man dyan my channel guys. Ah, ayan, gusto natin iba-iba yung ano.
ayan, nandito yung makina.
Yun na guys, nag-waiting yung dalawa.
So ayan, maliligo, magsiswimming siya guys.
<laughs> Mama niya at saka si Koa.
Uh, ayan, dyan kami oh, yung ano na yan, sa taas.
Ayan, pa pabalik na kami dyan sa ano guys, pabalik na kami dyan sa swimming pool kasi maliligo na kami ni Koa.
Tara!
So dalawa lang kami maliligo guys kasi yung mama niya ayaw niya maligo. So kami lang naligo. Dapat kagabi rin sana kami maliligo guys eh.
Magsiswimming si Kuwa guys.
Mag night swimming sana kami nila Koa. Kaso lang, eh busy-busy kami kagabi dahil nga sa birthday niya. Eh, ang tagal namin natapos. Ayan, tingnan nyo, oh, ready ready na ang bibi natin guys. Ready ready na siya sa ano niya, ginagawa niya. <laughs> Ayan, naglalakad lang kami ng ilang minuto guys na papunta doon sa ano, para papunta doon sa swimming pool na. So ayan guys, panoorin nyo guys, ay papaliguan natin si Bibi.
Ah, dito na.
Uh, kung anong reaction niya doon sa ano, tubig, kung magiging dolphin ba siya na maliit.
Wala eh.
<laughs> Ayan. Tsaka ano, kunti lang ang naligo ngayon guys kasi umagang umaga siya. Ah, medyo, kasi maraming naliligo yan dyan lalo na paggabi. So nasulo namin yung swimming pool ngayon guys. Ah, ilan lang kami naligo dyan. Kaya yeah, panoorin nyo guys kung paano natin papalanguyin si ano si Bibi, kung marunong ba siya. <laughs> I hope marunong siyang lumangoy. Nahawakan natin. Eh, mag-aano yung mag-aano yung paa niya at saka kamay. Kasi first time niya guys na ano nag-swimming ngayon. First, first time niya nag-ano ng swimming pool. So ayan guys, papasok na tayo. At tingnan niyo naman, excited na excited yung bibi na yan. Gustong gusto kaagad maligo yan nung nandyan sa ano, gustong gusto kaagad maligo, gustong magpalapag.
Na, lusod na mo.
Ayan. So kami lang dalawa maliligo guys. May mga naliligo namang iilan na Pero ang pagka ano guys, pagkatapos namin marami nang naligo pagka tanghali-tanghali ng konti.
Kuha sapatos. Butang kay maburot man na. Tangan.
Kasi mga alas, alas siyete yan guys eh. O alas otso, oh yeah, mga alas siyete, alas otso, mga ganyan. So ayan na guys, oh, lumusong na kami. Ah, tingnan nyo guys kung ano ang reaction niya pag ano, pag ipaligo ko na siya. Tsaka pinasisid ko si Koa guys ng ano, tubig. Unang-una ayaw pang uma-, kumibo, oh, parang nahihiya pa. So hanggang sa inano natin yun, nag-ano-ano na yung paa niya. Ayan, tingnan nyo guys, oh. <laughs> Tuwang-tuwa siya dyan, happy-happy siya dyan, yung ano na yan.
Sa dapit.
Happy-happy ang Koa dyan, ayan oh. <laughs> Diba, nakita nyo guys? Ayan, ala, langoy, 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 sige, langoy. Yung langoy na parang dolphins. Ayan, oh, tingnan nyo guys, oh. Tingnan nyo yung kamay niya at saka paa niya. Yung paa niya marunong siyang mag ano, marunong siyang pumadyak. Bilib ako sa kanya kasi yung paa niya marunong pumadyak. Ayan guys, oh, tingnan nyo. <laughs> Diba? Ayan, oh. Langoy, langoy, langoy. Ayan. Kita nyo guys. Ayan, ayan guys, oh. Parang ako, ako pa yata ang gustong turuan ni Koa maglangoy guys eh. Kasi uh, si Koa parang sanay na sanay na oh. <laughs> Nakita niyo yan, sanay na sanay na siya oh. Oo, kala mo parang, pero first time niya pang maligo ng swimming pool yan guys. Ah, unang-unang, unang-unang paligo niya pa lang yan, pero alam niya na kaagad pumadyak sa ano, mga paa niya. Ah, tignan niyo oh. Tsaka yung kamay niya, oh, <laughs> parang naglalangoy talaga siya. <laughs> Tuwang-tuwa rin ako dyan kasi marunong siya. Ah, may mga puti rin na naligo doon sa unahan. So, hindi naman kami pumunta doon. Hanggang dyan lang kami. Ayan. So, i-enjoy natin yung birthday niya guys. Ini-enjoy namin yung birthday niya. So, hindi tayo nakapasok sa trabaho ng dalawang araw. <laughs> Ayan. Enjoy muna natin yung birthday niya kasi first birthday niya. Ah, hindi naman yung mga bisita niya guys, walang masyadong bata kasi wala pa namang barkada si Koa. Kaya, ayan guys, hindi ako nakapag ano sa birthday niya, hindi ako nakapag video ng ano, na busy rin ako. Wala, wala akong may upload na sa birthday niya. Ayan. So, ayan guys, may mga manaliligo dun sa unahan. Pero hindi pa karamihan, kami-kami lang ang nandyan lang sa ngayon. Sa, sa, sa ano na oras na yan. Pero yung pagbalik na, pag-alis na namin, dumadami, dumami bigla.
Sila mo kay nakuan siyang tubig.
So, tingnan nyo guys, oh. <laughs> Tuwang-tuwa siya parang dolphins. <laughs> <laughs> May time nga dyan na gusto niya, parang ayaw niya magpahawak. Gusto niya siya lang mag ano, siya lang ang lalangoy. Eh, akala mo kung marunong. <laughs> Tingnan niyo, tuwang-tuwa siya sa ano, tubig. Enjoy na enjoy ang baby ko guys.
Lakas din ni kaligo.
Ayan. So sana naman suportahan nyo guys yung ano ko guys, uh, YouTube channel ko para makapag ano naman tayo ng iba-ibang lugar gusto natin pumunta.
Langoy, oh, langoy.
Ayan. So ayan guys, oh, tingnan nyo, oh.
Swim.
Ayan, oh, tingnan nyo, pinasisid ko. <laughs> Gulat na gulat siya, sinisid ko.
Alam mo si Pudayon og imo itos.
<laughs> Kita nyo guys, ulitin ko pa yan. Ayan.
Ay ay ko yang talinga.
Pero gustong gusto niya guys yung isisisid siya.
Bantay, one.
Ayan, tingnan nyo ha. Ayan, isisid ko ulit dyan. Oh, wing. <laughs> Diba guys? Diba, oh. First time niyang maligo ng swimming pool guys.
Ay, yung
Ayan. Sana may ano, dapat binilhan namin ng ano siya, yung, yung ano niya sa kamay guys, yung salbabida niya sa kamay. Para lulutan lang siya, di ba? Ay, ganun. Ah, next time guys, ah, bibilhan namin yan.
<laughs> Kawa mo langoy, oh.
Para, tingnan nyo, oh. Tuwang-tuwa siya sa ginagawa niya. Oo, tingnan niyo yung paa, oh. Marunong pumadyak eh. Bilib ako kasi marunong siya pumadyak. Yung ibang bata hindi, hindi naman siguro ganyan. Hindi papadyak. Eh, pero siya pumapadyak siya, oh. Talagang parang gusto niyang lumangoy. <laughs> Kala mo talaga marunong siyang lumangoy eh.
Mag-swim, look, Papa.
Ayan, oh. So ayan guys, ay inano, biniro ko siya, sumisid ako. Kung magtataka ba siya na nawala ko.
Tama papa.
<laughs>
Papa. <laughs> Papa.
Ayan oh. <laughs>
Tama papa. <laughs>
Oo, siya rin oh, gusto padyak ng padyak. <laughs> Diba?
Papa, oh.
Diba guys, yung baby talaga guys, nakakatuwa.
Oh,
Nakakatuwa talaga pag may anak na maliit. Ah, mawawala yung pagod natin guys kapag may baby tayo.
Hala, papa. Tama papa. <laughs>
So nakita nyo naman kung gaano ka-happy siya dyan sa ginagawa natin.
Hala.
Ayan. So kagabi guys, ah, napainom rin tayo ng kunti.
<laughs>
Kaya napaligo kami dyan, hindi na pumasok kasi nagka-hangover ng konti.
Hilamos siya. Da.
Ayan, nag-shot kasi kami ni Boss Eric.
Lan. Alan. Buang.
<laughs> Tuwan-tuwa siya guys, oh, tuwan-tuwa siya. Ayan.
Ta tungkad na wa ka kabati, ka kabati.
<laughs> One year na si baby guys.
Nagkuha na yang naong nagpunga-punga na.
Isang taon na siya kahapon. Kaya in-enjoy namin yung birthday niya. Ah, nag-hotel kami. Punta kami sa hotel. Tapos yan, pagkatapos sa birthday niya, naligo, kina, naligo kinabukasan. At saka, pagkatapos niyan guys, umuwi na rin kami niyan. Pagkatapos dyan sa paligo, diretso uwi na kami.
Ayan. So, please subscribe naman dyan my channel, mga mga bay, mga busing, mga madam. Ayan. Pa-subscribe naman dyan kung sino ang ma-ano ng ano dyan, eh, subscribe niyo naman ako. Kasi sama-sama natin rin sa vlog si baby guys, lalo na kung makapunta tayo ng iba-ibang lugar.
Ay pag ikuha kay sudlan ng ilong.
Kaso lang napakainit ngayon dito guys, grabe ang init dito. Ngayon dito kami. Alright guys, thank you for watching. Hanggang dito lang, please subscribe.